Mga kapuso, i-report po natin kaagad sa mga kinauukulan ang mga manhole o poso negro na walang takip. Nag-iimbita po ang mga ito ng malaking kapahamakan. Sa Bacolod, isang bata ang hindi na nailigtas pa matapos na mahulog sa nakatiwangwang na poso negro malapit sa kanilang bahay. Ang detalye sa ulat ni Gretchen Varela.
Ito ang video ng pag-rescue sa 2 taong gulang na si Jenny Alib. Nahulog kasi ang bata sa halos 5 talampakang Poso Negro sa Bacolod City noong October 20. Wala nang malay ang bata nang maiahon sa hukay. Agad siyang nilapatan ng paunang lunas ng mga taong nagligtas sa kanya. Ang kanyang ina nagsagawa pa ng mouth-to-mouth resuscitation. Isinugod din sa ospital ang biktima pero agad din siyang pumanaw.
Gasakit dughan. Kag hindi ko gid maimos ang akong balatyagon.
Kwento ni Jeneline, nagising siyang wala na ang anak sa kanyang tabi. Inabot ng isang oras ang kanilang paghahanap sa bata bago nila sinubukang tingnan ang Poso Negro malapit sa kanilang bahay. Dati raw may takip ang Poso Negro pero ninakaw raw ang takip nito. Sa ngayon, nilagyan na ito ng pansamantalang takip ng mga residente. Payo na lang ng ama ng biktima sa ibang mga magulang.
Sa tagsa ka oras, adlaw, kung imo nang kuan nang alos batayan ang bata.
Kagina ang balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Mark.